Itong mga circumstances na ito ay are, are very real.
Kung pwede niyong iwasan yung pinasukan niyo, iwasan niyo.
Women are empathizing with the situation.
Yung mga issues na ganito, eh, nagiging bukas na sa ating mga viewers.
They understand what's going on and they have their opinions about it.
The only time you will learn is if you make the mistake.
What really matters is uh, kung anong gagawin natin after we make that mistake.
Wala namang nabuhay sa mundong ito na hindi nagkamali at one time or another. And
Minsan kailangan mo talaga dumaan sa hirap para makaangat ka ulit.
be prepared for the consequences, you know.
Yung ganung kahabang pagsisinungaling, baka hindi ko, hindi ko nga mapapatawad yun.
Wala tayong karapatan mag-judge, pero lahat tayo may karapatan na umintindi.
Nobody has the answer to ano yung happiness.
People make mistakes, ang importante, itatama mo ang lahat sa huli.
Ang Dalawang Missus Real, huling dalawang linggo na.